Ayan oh.
Ito si Roel.
Mano, mano.
Oh, si Roel yan.
Mano na ikaw, mano.
Ito yung lumuha ng dugo.
Mano na kay Pabal.
Oh.
Ito yung lumuha ng dugo.
Ano na? Ay, magaling na pala ay.
Ah. Oh, mahirap ang buhay nila dito kasi kita nyo, oh, napakalayo sa bayan tapos gitna ng gubat. Oh, tapos yung bahay nila parang nakatagilid na. Buwabaha pala yan, kuya?
Santang, ano lang, dalawang dangka na lang yan.
O di saan kayo lumikas?
Umapaw na. Naroon kami doon sa, ano, sir, sa police station.
Okay,
Ah.
Evacuate yung center.
Lalim pala ng baha dito.
Malalim.
Delikado, kuya. Pupunta kami kay Roel, no, yung lumuha ng dugo. Hindi po si Roel lumalalag.
Ano may...
Ibang Roel po ito. Tara, samahan nyo kami.
<laughs> Mabigat ba? Mabigat, Gab?
Ay, wala kayong payong.
So, ayun po mga kalingap. Yung live po kanina ni Kuya Val na umiyak daw ng dugo si Roel. Yun po yung pupuntahan natin at aalamin kung kamusta na yung mata niya.
Pupuntahan namin.
Maulan po ngayon ay. Dito po kami ngayon sa Vinzons. Charlotte of Cebu po. Ako po yung videographer ni Gab ngayon. Na-hire po tayo bilang videographer. Oh my God, di, bawal kami makatawid.
Walang motor?
Lakad.
Ha? Kunin. Doon sa looban pa kami dyan sa...
Oh, malayo pala.
Isa sakay lang yan. Isakay mo dyan. Oh. Charlotte, isang motor ka. Kinarawil po. Kunin.
Ayan, sasakay daw motor, sasakay.
Pambong.
Ayan.
Dalawa. Mahirap dito, mga kalinga.
Malayo pala ito. Oo.
Oh.
Bibigyan ka niya ng 20.
Sino pa rito available na motor?
Oh, Charlotte. Sakay ka na. Sakay ka na.
May dalang ano to.
Ayan. Malayo pala yun, kuya. Malapit lang. Ayan po, no, at sumilong muna kami dito dahil ang lakas ng ulan.
Ay, magandang hapon, umaga, tanghali po dito sa ating lahat.
Ayan, si Chairman, Engineer Agol, Charlotte. So, ayan, ano kasi kami, nakamotor lang, no?
Ganun, hirap buhay dito.
So, mababasa talaga at hindi makapasok yung sasakyan.
Good morning, Sawa.
So, patilain lang daw muna, sabi ni Kuya Val, konti. At lalakad na kami papunta doon. Ayan.
Ayan, dapat ko sa nagbukas na kayo
Ayan po. Grabe. Grabe. <laughs> Oh.
Ano muna, balikan tayo dito.
Ha? Balikan.
Oh, ano kuya? Bigyan namin ng tig-100 kayo. Ha? Balikan mo kami dito.
Hmm.
Ha?
Tayo na lang daw tayo.
Sabi mo, 100 lang kayo.
Ah, babati natin. Oh.
Huwag matagal. Oh, madaan tayo dito.
Ha?
Halin na lang tayo bigas.
Ha?
Oh, masama daw sila, masama.
Sama kayo?
Sila, masama daw. Oo.
Paano yung ating sapatos dito?
Eh di, pa rin natin.
Ayaw ko maghubad.
<laughs>
Hindi, babasa ko na ito.
Eh, basa mo na yan.
Bali yung basa. Basa ko na ito. Yung pantalon.
<laughs> Hindi po.
O, tara na.
Oh, tara, tara.
Kuya, kayo muna kuya. Gano'ng kalalim?
Oh.
Baling maano, eh, mamaya may mga ano dyan.
May mga
Bubog dyan, eh, mga sugatan pa tayo.
You shouldn't risk your feet.
Joke lang, tagalin ko rin. <laughs>
<laughs> tinanggal na ni Kuya Val yung sapatos. Oh. Ayan po.
Tara na kayo.
Tinanggal na.
Galing dito, mahirap na.
Hop! Ayan na, ayan na! Ayan na! <laughs> Lalim. Padi!
Ayun na po ba ang ating ano, signal po?
<laughs>
Baba! Baba ko!
Aba.
Yung baba ko, oy!
Lalay!
Lalim.
Dahan-dahan ka ha!
Oh, babahin mo ba?
Baka ma-slide ka!
Babahin mo dyan, oh.
Baka ma-slide ka!
Ha?
Kaya yan.
Oh, wait lang, oh.
Malalim yan.
Ito. Oh, yun.
Yun, yun.
Wow, kulay black.
Galing ni Kuya.
Iwanan mo na lang yung sapatos mo dyan, oh.
Ay, bako!
Ito lang po sa tabi, tabi, tabi lang po.
Oh, sige lang.
Ayan po, no. At maglalakad pa daw kami ng malayo. So lahat kami nakapaa.
Alamin natin.
Yan, tinanggal ko yung sapatos ko. Si Kuya Val, ganun din. Ayun, oh.
Diyos. Dapat yung tunay talaga. Ang bira, ang ingay nito mga ito.
<laughs>
Ah. Hindi pa rin makilala. Baka hindi mura naman kayo. Ah, hindi ka idol ninyo.
Roel Robinson.
Hindi ka idol ninyo.
<laughs>
Hanap niyo po si Roel, mga kalingap. Kaya sabihin daw siya sa atin. Huh. Ah. Oho, yung mga nagmamahal kay Roel po, malay daw siya. Ay, 60 pwede pa. Sige bro, 60 pa ay. Pwede pa. Pero yung mga 65, di na pwede. Ito. At pag napadulas po, eh, delikado na. Ha? Pwede nang mabalian ang buto-buto. Ay, ay, ay. Bigat, 40 pa ako dito lang po ako. Para pa ako dito ng 40 years old. Ngayon, 21 na ako. Malakas pa rin ako, kahit po 21 na. 64 ako ay. Ano po medyo
Ayan po, no, andito na kami sa bahay ni Roel Obinson. Siya po yung sumuka ng dugo, no, at natusok daw yung mata. Oo. Tara. Ayan. Hello. Magandang araw po. Oo. Putik po. <laughs> Saan si Roel?
Si Ruelo! Yan!
Ah, si Roel?
Abagin yung aso mo.
Galit yung aso, Nay.
Yung sir, may video mo, yung ano yun, no?
Oh.
Kasama, nasama na pati yun.
Ah, gumagawa.
Nasama na yun.
Kasama na yan.
Kasama yan!
Kasama na yan, papawid.
Sama ka sa amin pag alis namin ha. Kasama ka dito, ano?
Ruel ay si Ariel.
Si Ariel.
Si Ariel. Ayan po. Ito pala yung bahay. Ayan, nasa gitna ng gubat. Bahay nila. Nag-iisang bahay lang ito, kuya? Walang kapitbahay?
Wala.
Ay, grabe, no? Nag-iisang bahay lang pala. Oh. Ayan, si Kuya Val po, oh. Ayan. So, grabe ang layo. Napalabang kami ng lakaran. At dito, yung bahay nila, mayroong silong. Ayan, kung makita nyo, may silong, oh. Tapos gumagawa sila ng ano, dahon. Dahon yung pangbubong, tawag dito. Nipa. Ayan po, oh. Ayan.
Yan na sa amin ng bagyo, no? Dinagulan lang.
Gumagawa sila ng ano, kuya? Pawid. Nipa, no? Ayan.
Kumusta na? Dalaga na. Laki na ni Ruel ah! Laki ni Ruel! Grabe yan! Ayan oh!
Ito si Ruel.
Oh, mano, mano.
Oh, si Ruel yan!
Oh, mano na ikaw, mano.
Ito yung lumuha ng dugo.
Mano na. Mano na ko kay Kobal.
Oh!
Mano na.
Ito yung lumuha ng dugo.
Ano na? Ay, magaling na pala ay!
Ah.
Magaling na daw!
Magaling ka na, Ruel.
<laughs> Magaling ka na, Ruel!
Ha?
Nagtaba na pating maray oh!
Ah.
Mira si Ruel oh!
Bakit ka daw lumuha ng dugo, Ruel?
Eh, naisip ka daw!
Ha? <laughs>
Kuya, kumusta na kuya? Magaling na kuya to! Kuya, magaling na to!
Ha?
Magaling na!
Magaling na ko yan.
Di na sumuka ng dugo!
Hindi na.
Di na!
Hindi na.
Oh, ikaw kasi magpapara paulan! Ha?
Palagi yan dyan oh, sa ilog.
Ha?
Palagi yan dyan pag malalim. Ara yung pato-pato dyan.
No, di mo na ako kilala, no?
<laughs>
Kuya Bal.
Ako yung tumulong sa'yo noon na ano ka, sobrang payat kita masyado.
Ano pa nga kuya yan? 7 taon na yan. Kung yan na yan. Oh. Ano na sana ngayon yan?
Ay, 7 taon na pala ito, akala ko siyam na.
Grade 1 na sana.
Ha?
Grade 2 na, grade 2 na nga sana yan. 9 na taon na yan.
Hindi na eskwela ito si Roel.
9 na taon na yan.
Ah.
Ayan, siya pala si Roel, no, mga kalingap. At isa din ito, no, sa mga natulungan ni Kuya Val noon at na ano daw ito, no, na features po sa GMA7, no, nung kasagsagan po nung pag umpisa pa lang ni Kuya Val, no, sa vlogging. Ayan.
Ay, malaki ka na.
Matagal na panahon na, 7 years ago yata sabi niya. Ayan. So mahirap ang buhay nila dito kasi kita nyo, oh, napakalayo sa bayan tapos gitna ng gubat. Oh, tapos yung bahay nila parang nakatagilid na. Gawa po sa pawid. Ayan po. Ayan.
Kaya kuya,
Ayan po, ini-interview siya, ayan po, no, at kasalukuyang ini-interview sila ni Kuya Val at kinamusta.
Oo nga ni,
At mabigay po sila ng mabigay po kami ng tulong, no, ang Team Kalingap.
wala pang lupa dyan na pwedeng matirahan.
At ito may ano din dito, kuya, oh.
Meron ba? Ano?
oo kuya.
Roel!
Ito kuya, sino to? Si Ariel.
Ariel yun, Ariel.
Si Ariel yan kuya.
Ano na yan, kuya, no, grade 5 na yan.
Grade 5 na.
Ayan po si Roel, mga kaibigan. Ah, si Roel po yan, oh.
Grade 5 na yan.
Ayan po.
Magaling po na tulungan.
Ah, malalim.
May trabaho.
Asawa na.
<laughs>
Wala pa po. Ay,
Bira yan. Saan may trabaho?
ay, doon po sa mama niyo po.
Magkano ang sweldo?
Ay, naka, ano lang po ng 500.
Isang araw?
Picture tayo.
Ang butit may trabaho na. Roel!
Hi!
Ay, sus!
Gusto na yung picture, ah. Okay. Hi ka,
Picture mo kami, engineer. Picture.
Oh, picture.
hi!
Ayan, oh.
Picture kayo naman.
Oh, kami tatlo. Picture mo kami tatlo. Ah, si Roel Aconen. Eh, kaya binata na, katilit-lit yan. Ay, panoorin mo sa brigada.
Malusak.
Ah, sa brigada.
Ah, sa Rigada.
Oh.
Na-picture sila sa brigada.
Oo, dito nung una.
Anong pamagat? Anong title niya?
Ano ata? Basta, hanapin ko muna. Yan ako sa'yo.
Ito.
Year ano, 2000 ano?
Facebook pa lang si Kuya, Facebook pa lang yun, di ba?
Oo.
Wala ka pa sa YouTube?
Wala pa.
Hindi ko na sa na-vlog, na-ano ko ito, na-upload ko ito. Yung matagal.
Ah. Oh, nagsi-selfie siya, oh. <laughs> Marunong siya?
Ito
Marunong?
Ay, na ano
nakakalakad na.
Marunong siya mag-cellphone, oh.
Ha? Kuya! Basta, kunin yung number ko.
Ano, kaya po si Manugang ko sa
Ayan po.
Ayan.
So sabi ko nga, no, na feature si Roel, no, nung
Ano magandang Pasko natin?
7 years ago yata, no, at sa brigada pala, no, sa isang programa po sa GMA7.
Malaki
At plano ni Kuya Val, no, na mapabahayan itong pamilya na to.
Hindi. Huwag niyo maliligo.
At
Hindi ako maliligo.
hahanapan yata ng lote or May lote yata silang sa kanila, no?
Wala.
Kasi dito po medyo delikado, oh.
Kami dito dahil punta ka dito.
Kung makita nyo, ano siya, parang sapa, ano?
Kahit kailan man.
Oh, ilog pala yan dyan. Ano yan dyan, kuya? Ilog sa ano, dagat?
Pagod na po, ilog.
Ha?
Ilog.
Ilog na yan? Si tumataas ang tubig dito pag ano?
Baka po, ano, ang ano niyan, kalahatan ng bubong niyan, ang
Pag may bagyo. Ay, ganoon? Lumalampas dito?
dalawang lampos, dalawang ganito.
Ano na lang yan, oh.
Buwabaha pala dito.
Ano, sir, yung paluko ko.
Buwabaha pala yan, kuya?
Isang tangka, ano lang, dalawang tangka na lang yan.
Lubog talaga ito.
O di, saan kayo lumikas?
Sinabaw ko na. Naroon kami doon sa, ano, sir, sa doon, police station.
Ah,
Evacuation center.
lalim pala ng baha dito.
Malalim.
Delikado, kuya, may lote ka na pagtatayo ng bahay.
Wala po yan. Pinapano na nga ako ni Kuya Bal.
Oh, baka hanapan ka ni Kuya Bal kasi delikado dito.
Kalangkawan Norte.
Oo.
Oh!
Ayan po. So, isa yan, no, sa mga
Naroon din mga bayo ko, Kagbalo ko, mababa din doon.
Oh, mas maganda, kuya, makalipat kayo ng bahay.
May lupa nga si Mrs. sa Kagbalo ko, mababa din doon.
Doon o, meron sa bibili sa ginakutan.
Basta kunin mo yung number ni Kuya Bal.
Alam mo. Ay, ito.
Number ni Kuya Bal kunin mo ha, para mapabahayan kayo.
Ang nga, Junil.
Papunta ka sa ano.
Oo. Ano ginawa mo? <laughs> Nag-swim.
Lalagyan sana yan.
<laughs> Ha?
Nakasama pa ako dyan.
Pambihira, nag-swimming si Pading Agol.
Baka patibong mo yan, kuya.
Ha? <laughs> Nag-swimming.
Sulan, wala na. Patay. Ilang buwan na, tatabunan ko na nga.
Padi, ba't ka nag-swimming?
Di ko alam kala ko mababaw. Ano mababaw yan? Wala na mga tatawad.
<laughs> Di nakunan, sayang.
Wala.
Sayang. <laughs> So, ayan po, no, pauwi na po kami, mga kababayan, mga kalingap, at maulan pa rin, no. Maraming salamat po sa inyong pagsama at ito nga, isang pamilya na naman ang aming nadalaw ngayon, no, sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang. At antabayanan nyo lang ang kwento ng pamilyang ito dahil yun nga, tulad ng sinabi ko, baka pabahayan ito ni Kuya. So thank you so much, no, lalo na lalo na sa ating mga sponsor, mga solid viewers po natin na laging nakasuporta po sa ating programa. Shout out sa ating mga sponsor din, no, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lay ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am Grace Sultan Kudarat Gear, yan kay Tita C, kay Nang Ruth, kay Mama Rosie, no, salamat sa inyong lahat, maraming salamat po. Ayan, supportan din, no, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingaprab, sa lahat po ng mga kasamahan natin. Ayan. Support din, no, kay Ate Lorna Magday Vlogs, no. Ayan, sa mga kaibigan po ng nating mga charity vlogger. Thank you at God bless. Paalam po muna pansamantala.
Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.